Hello guys, ayan si Lucky guys. Nagtanaw-tanaw sa baba. At nagalit siya dahil nakita niya mga tao dyan guys o sa taas. Dyan sa tuktok ng kuan tower. Naglilinis yan sila. Nag ano sila ng ano ba tali para maglinis. Pati doon sa dulo may mga tao na na nakababa, naglinis ng window. Naka, yung kanilang gondola guys ay hindi talaga yan gondola. Parang ano lang batali na nakalambitin sila. Ganun yung ginagawa nila. Kung yung ibang tower naman guys na nakikita ko dati ay gondola talaga, gaya ng mga construction worker. Gondola na may laman na sampu, anim, ganyan. Pero yung kanila ay habang naglilinis sila ay nakalambitin. May dala silang balde. Nandyan siguro yung mabasahan, sabon. Kaya nakalambitin talaga sila. Talagang napaka nakakatakot na trabaho. So dapat yung mga ganyan guys ay malalaki yung bigay na sahod. At saka kailangan matapang ka dyan kasi kung ikaw ay naay nervous ay malamang muratag matuliling ba. Siyempre sa taas ba naman na ginagawa nila. Yan. Ayan, naglilinis. Yung dyan okay pa yan kasi hindi naman sila bumababa talaga sa gilid ng buildings. Yung talagang dulo, oh, yan sila. Yang, yan. Mayroon na talagang tao sa baba. Yan ay napakahirap na trabaho. Nakalambitin para maglinis. Ang taas-taas kaya niyan. Ano ba yung tower <clears throat> na yan? Ay, nako. Kiispi naman tong ubo ko. Taas-taas niyan kasi. Yan. Yan yung pinaka baba niya. Kapitbahay namin. So yung aso, habang nakikita sila ay galit na galit siya. Tahol lang tahol. <clears throat> Hinayaan na lang namin kasi ano din yun eh. Exercise din yan sa bunganga niya. Na siya ay nagagalit, diba? Exercise. Yang bilog na yan guys na green ay yan yung Rizal Tower. Yan yung dati kong pinagtrabahuan. So ayan yung Power Plant Mall na inuumpisahan na na magpintura ng mint green. Hindi pa tapos. Yan siya. Ayan yung tulay guys na dyan kami tumatawid. Proscenium to.
Power Plant Mall. Yan, tulay na yan. Diyan kami dumadaan pag kami ay namili, pag kaunti lang. Pero pag maramihan ay nagkukotse na kami. <clears throat> Ayan. Yung ating araw ngayon, akala ko ay ano, tuluyan ng umulan dahil pagkatapos kong binilad yung mga halaman, yung mga indoor plants ay makulimlim. So akala ko ay uulan. Yun pala ay nag-ano lang pala yun. Kunyari lang pala. Ayan, napakainit na. Sobrang init na guys. Ang ating oras ay nine forty ng umaga. Sobrang init. Akala ko kanina ay ano, mapaulan pero hindi pala. At yung alaga ko guys, tingnan yung alaga ko guys. Pakita ko sa inyo. Mura siya correct no. Paglantaw-lantaw sa siya sa ubos. Tapos yung mga tao na nakikita niya, tinatahulan niya yan, nagtaka siya kung bakit nandoon sila. Yung sahig na yan guys, kaya nagaganyan na siya ay dahil basa-basa, ano, tampihas ng ulan. Kasi sila, mahilig sila mag-open ng window. Tapos hindi ko mamalayan na umulan. Kaya yan, nag-iba yung kulay niya dahil nabasa. So ayan yung cactus guys na matagal na naming alaga. Ayan, napakataas na niya. Ano na yan siya, matagal na siya. Ano na kami dito guys, twenty twenty kami lumipat dito. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Mag four years na kami guys ngayong November four. Napakabilis ng panahon. Kasi lumipat kami dito ay mga pandemic. <coughs> Pandemic, twenty twenty. twenty twenty, November four. So, ngayong November four ay mag four years na kami dito sa Sakura Tower. Ang bilis na, parang kailan lang. Napakabilis talaga ng panahon. Mabilis din tayong matigulang. So, napakabilis naman natin guys kung tayo ay umabot ng tigulang. Ayan siya. Bumalik na naman siya ng pagmamasid. Parang tao din siya. Pagmamasid siya sa baba. Na inisip siguro ba nakakatakot naman kung ako'y mahulog dito. Ganun na yung ano niya, ginagawa sa buhay niya. Ayan mga ating baba guys, pakita ko sa inyo yung playground ng mga bata. Ayan.
Playground, maraming mga bata na nagsiswing. One time na ako nakapunta dyan guys, sa buong buhay ko, sa loob ng four years dito. One time na talaga ako nakapunta dyan. Dala namin yung aso at talagang sinusundan pa kami ng tatlong guard. Dahil nagdala kami ng aso at bawal daw. Kaya akala namin noon ay i-report kami sa aming mga boss, pero hindi naman nagsasalita yung amo namin about sa mga guard na sunod-sunod sa amin. So ibig sabihin, hindi sila nagsusumbong sa am- amo namin. Kaya yun. Kaya hindi na kami talaga magpunta dyan na magdala ng aso dahil bawal. Mayroong isang residente na nag-report doon sa guard na mayroong katulong nagdadala ng aso doon. Nag-swing pa kami doon guys, tatlo kami. Si kasama namin ako, si ate at saka si My Loves ko. Big love shout out kay My Loves ko. Yun yung kasama namin. Tapos nag-upload, ay nagbibideo pa ako doon guys, no. Kasi natutuwa ako sa place na maganda pa. Pero hindi ko ina-upload dahil sa takot ko. Kay akala ko yung mga guard ay pagre-report sa amo namin. Kaya hindi ko na-upload yung video. Ang ginagawa ko ay dinidelete ko na lang. Ano yun, last December. So ayun yung ating tanawin. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Have a blessed day everyone. Ingat-ingat.